Baka titingnan mo si Maymay, baka nagkuha na eh.
Ayan, sarap.
Hindi. Kinausap ako ni Kuan eh, ng isang bata eh.
Inasal.
O ano?
Mamaya-maya pa raw kay Jason.
Parang sarap ng inasal, oh.
Okay, tatawagin ko po kayo. Oo, oh, sige, puta, di kakausap ako.
Eh, ayun pala eh. Kaya mo na, para ikaw ang gusto mong panon at di sasakay sa iba yung gabi na eh.
Oh, ito yung isang inasal. O, diba, mga lalabs, so sarap.
Kaya kahit gabi na, pupunta ako.
Hmm, nandiyan ka lang naman.
Diba? Ito na lang. Ay, asan na isa? Pasama nga ate dun sa...
Na may kasamang isaw, atay. Oh, ayan din.
Asan na ba yung sa akin? Pasama nga ate dyan sa... Ya, ay, walang hotdog yung sa akin. Ba't may hotdog yan? <laughs> Hindi din. Nasaan na ba yon? Ate, nasaan na ba yung pinili ko? Ay, ayun yung sa akin, kaya lang walang hotdog. Ito, te, pasama. Walang hotdog yung sa akin eh. Ah, oo. Ayan. <laughs> Oh, diba? Sarap.
Maiwan ka na dyan, Jason.
Oh, ito yung isaw ng baboy, mga lalab.
Hintayin mo na yung hotdog na yan.
Hmm? Oh, tapos may inasal. <laughs> May pork chop. Liempo. Diba? Sarap. <laughs> Ano meron ding <laughs> ano, naka-floating may. Oh, diba, mga lalabs ko? Magsibili na kayo ng ulam. O, diba, meron pa ditong ano, marami ditong bilihan, mga lalabs ko. Ayan, meron ditong ah, inihaw na manok. O, diba? O, sarap. May lechong kawali. Mm, mga lalabs ko. Maraming bumibili dito. <laughs> Ayan. Diba? Maraming bumibili. Diba? O, yan lang, ulam na, mga lalabs. O. Pwede din kumain dyan. May table. O. Diba? Dito lang yan sa mga Hinog, Gapan. Meron din bilihan ng pandesal. O, ayan. Meron titinda dyan ng lutong ulam. O.
Hmm. Ayan, sarap. Thank you so much. Bye-bye mga lalabs ko at maraming bumibili at tayo nagpapaihaw ng ating ah, papakin panggabi. Pwedeng ulam, pwedeng merienda, o di ba? Paalam na sa inyo. Thank you so much for watching. Bye-bye.